Paano po ba dinisenyo ng Diyos ang isang pamilya kung ibabase po natin sa Biblia? Siyempre din po, dito po muna tayo sa definition of terms, no? Kasi ito yung magiging pundasyon ng ating diskusyon ngayong hapon.
<clears throat> Yes, oo. Ay naku, originally, hindi ba kung naalala ninyo when God created yung human being, sabi niya, "Let us create man and woman or male and female," parang in our image. So, He did create them. Tapos ang sunod niyang sinabi, "Go and multiply and fill the earth." Ang heart ng Diyos is to use the family, unang-una, to spread His glory or His image throughout the world. Yan ang gusto niyang mangyari. So once we multiply, we are filling the world with His image. No? Unfortunately, yung kumakalat nga is more on the sinful image of man ang naikalat natin. Ngayon, ang heart din ng Diyos, kung titignan niyo, talaga ang heart ng Diyos is for our good. Sabi ng Bible, it is not good for a man to be alone. Kasi nung una, kinreate lang lalaki. Then He created a woman to be His helpmate suitable for him. So yun ang heart ng Diyos. He wants us for our good. At ang pangatlong dahilan ng Diyos kung bakit tayo may pamilya, sabi ng Bible, two heads are better than one, for they have a better return for their labor. So, ang heart ng Diyos is for us to be more productive. No? Kaya yung pamilya ay napaka-crucial even sa ating pag-aaral sa sociology. Kung maalala ninyo, family is the basic unit of the society. And imagine, kung maayos yung pamilya, maaayos ang ating lipunan. Kaya lang, kapag magulo yung pamilya, siyempre, composed lang naman tayo of different families. Kung mayroong maayos na ilan at mas marami ang magulo, for sure, alam mo na na parang ano kayang kinabukasan ng bayan namin.
Oh, makes sense po talaga, Pastor, kasi ang sinasabi nga po nila, 'di ba, na dati pa nung mga grade school tayo, laging sinasabi, family is the basic unit of society.
Kaya,
So pundasyon talaga siya ng komunidad natin.
yes.
Oo.
Oo, kaya importante yun. Kaya nga, ang pamilya, supposedly, dyan ang unang-unang pag-aaralan o dyan matututo yung mga bata ng kanilang values, dyan matututo yung mga bata on how to relate with people, how to handle storms of life. Kasi maraming storms ang haharapin nila sa buhay. So yung pamilya, ang doon ang kanilang unang-unang training ground. Kaya kung maayos sa pamilya at nagkakasundo sila ng maganda, ay for sure yung mga bata will have a better future. Kaya ang design ng Diyos, mayroong unang-una yung mag-asawa, di ba? Hindi naman pwedeng sa pamilya, dalawang ulo, so one must take the lead.
Kaya yung lalaki was parang given that privilege to lead the family. Kaya sabi nga nun, husbands, love your wives just as Christ loved the church. At pagkatapos, ang babae naman is to support the husband. Kaya sabi ganoon, kaya sabi sa mga babae, wives, submit to your husband as unto the Lord. Ngayon yung mga bata, they need to respect the parents, no? Kasi sabi ganoon, children, obey your parents. Sabi niya, for this will give you long life. Now, ang idea ng Diyos is para ma-picture nga ang how to relate with one another. Ngayon, lahat tayo, we have authorities over us. Kaya pag minodel ng nanay ang non-submission sa authority, sa paglabas nila yan, yung mga anak, ganun din, magiging rebellious din sa authority. Tapos yung mga tatay naman, kapag sila po ay naging passive, hindi sila nag-take ng lead, nawawalan po ng bumababa yung self-esteem ng bata. Kasi parang wala silang model eh. Wala silang model that will reflect that to them.
Okay.
Oo.
Pastor, mag-interject lang ako ha, kasi sinasabi po ninyo, well, as designed by God, no?
Mm. Oo.
Yung lalaki talaga magli-lead ng pamilya, yung babae, support dun sa lalaki kasi hindi nga pwedeng dalawang ulo magbabanggaan, no?
Mm. Yes. Yes.
Paano naman po yung mga pamilya na okay lang din po ba na yung babae, kasi hindi pwedeng dalawang head, sinabi po ninyo, di ba?
Oo.
Okay lang po ba kung yung babae yung magte-take ng role ng leader, tapos yung lalaki yung support?
Yes. Ayan. Ideally, siyempre, sa setup ng Diyos, yung lalaki ang leader, di ba? Kasi there is something about men na nag-ano sa kahit sa design ng kanilang kaisipan, they're more focused supposedly. More focused sila kasi nga sabi nga sa pag-aaral, di ba, yung dendrites daw ng lalaki eh smaller compared sa dendrites ng babae. So you will notice, oo.
Sorry, yung ano po, Pastor? Ano po yung smaller?
Yung sa ano connecting ano nerve ng brain ng babae. Kaya mapapansin ang babae pag nagsalita yan, tuloy-tuloy yan at ano lahat ng details sa sasabihin nila kasi they can use both sides of their brain. Ang lalaki, para siyang pag nagsasalita, parang nag-e-edit. Napansin niyo ba 'yun? Na para siyang nag-e-edit kasi yung dendrites niya manipis. Ngayon, oo, dendrites, oo.
Dendrites. Oo.
Ngayon, oo, ang dahilan niyan kasi nga God wants them to be focused. While the women, because their support, they need to see everything para they can ano no, they can suggest, they can help the man to see things clearly, yung mga factors that he needs for decision making.
Okay.
Yun ang ideal. Ngayon, may mga lalaki na dinelegate nila yung parang leadership sa asawa, no? Dinelegate nila. Kaya tuloy, nagkakaroon ng ano ng maling ano representation sa mga anak. Wala silang magandang modeling eh. Kaya yung iba nalilito, parang tuloy katulad sa Pilipinas, napaka-matriarchal natin.
So dahil matriarchal tayo, masyado tayong emotional more than objective pag nag-iisip. Kasi yun ang leadership style natin sa Pilipinas eh. Kaya ang nanay ang mas malakas kaysa sa mga tatay. Pero hindi ko nilalahat ha, baka ma-misinterpret ako ng mga nakikinig.
Ano? Oo. Ano po ang, oo, baka mahirap na ma-misinterpret po. What's so wrong po sa pagiging emotional rather or pagganahin yung emotion?
<chuckles>
Kasi sabi nga po ninyo kanina, no, yung mga babae pwedeng both eh. Pwedeng logic, pwedeng emotions.
Yeah.
Tapos pwedeng ano, oo, pwedeng laruin yung dalawa.
Yes.
Yung lalaki isa lang, focus. Ano ang, hindi po, kasi pag titingnan mo, oh, pwedeng laruin ng babaeng dalawa. Baka okay din talaga kung babae. Not necessarily na kailangan lalaki yung one train of a...
Oo, kasi kung mapapansin mo kahit sa kasalukuyang kalalagayan ng kaisipan ng tao, napaka-subject.
Sige, go ahead po.
Wala na yung parang yung truth kasi objective 'yan, no? Objective 'yan. So it must not be decided by feelings. Ang feelings very subjective. It comes and it goes, no? Minsan nandiyan yung feeling, minsan wala. So kung mapapansin mo, kapag tayo po ay nag-isip, no, at hindi objective ang ating paraan, yung truth magiging relative, no? Kunyari, 2 plus 2, hindi naman pwedeng feeling ko 5. Parang hindi naman pwedeng ganun eh. It's definite, it's 4, di ba? It must be objective. Kaya mapapansin nyo ngayon, ang dami ng mga quote-and-quote truth na itinuturo sa tao dahil nga sa hindi na nagiging objective yung pag-iisip. Meron kasing standard diyan eh, di ba? Hindi pa pwedeng hindi. Kaya lang, siyempre, since we have different beliefs, ayoko namang apakan yung iba, no? Baka sabihin nila, I'm taking advantage. But because I'm a very biblical, parang believer, so tumatayo ako kung ano yung sinasabi ng Bible. Kaya nga sabi rin ng Bible, ang linaw eh, sabi niya sa Mark, no?
Okay.
Sa Mark, ang linaw na sinabi niya, sabi niya, if a home filled with strife and division, it will destroy itself. Grabe, no? Kaya yan eh, hindi pwedeng, kailangan merong ano eh, meron talagang structure na susundan. For example, kahit sa opisina, hindi pwedeng lahat nagde-decide eh, hindi lahat, merong talagang structure. Whether they are perfect or not, the structure must be there. Otherwise, ang gulo niyan. Kahit sa bansa natin, di ba? Kung walang structure, ang gulo natin.
Oo.
<laughs> Parang, di ba?
So, bago ano, baka mabash si Pastor dito ha, dun sa mga babae at lalaki na leader kasi hindi lahat ng ano, syempre again, no, iba-iba ang tao. Merong mga babae In one family na mas magaling sila dun sa lalaki in one family. Merong ganong mga situation. Hindi po natin madedenay yun.
Oh, pero ano, okey naman yun.
So,
Kung magaling yung babae, wala namang masama to give suggestion and the man to be humble enough to admit that the idea of the woman is better, but at least somebody has to take the lead, 'di ba?
word. Oh, kasi mahirap din po kasi, Pastor, kasi baka mabash po kayo. Ano lang po ito, generalization po itong sinasabi ni Pastor and basic design ang sinasabi ni Pastor na designed by God.
Yes, oo. Kasi sinasabi natin oo, kasi
Kasi kapag mas maganda ang idea ng isang tao, siya dapat ang nag-iimplementa. Mahirap yung idea mo i-implementa ng iba kasi hindi mo alam paano, kumbaga parang, di ikaw na lang nag-implementa, di ba? Understandable din po yun, ha? May mga ganon. But again, si Pastor, go ahead.
for example, GP, for example, sa isang kumpanya, may CEO ka and sometimes there are some people under the CEO who thinks that they're better, 'di ba? So, a CEO na matalino, of course, if they think that this guy is good, then he will assign that, he will delegate that to accomplish that particular ano 'no, action. O sige, gawin mo 'yan kasi diyan ka magaling, eh. Pero kung ang iisipin nung subordinate, "Hindi, mas magaling ako, I need to do this. I don't care whether you agree or not." 'Di magulo na yung kumpanya. Ganon din sa pamilya. Ngayon, siyempre, yung reality naman, minsan walang tatay, anong gagawin natin? Yung tatay is absent dahil nagtatrabaho abroad. Then the woman, walang choice but to take over the leadership sa bahay, di ba? Hindi natin inaalis yung ganong katotohanan.
O kaya yung tatay, lasenggo, pwede rin.
Oo. Kaya hindi natin inaalis yung katotohanan na yon kasi para dapat nagkakaintindihan tayo na talagang mayroong structure na sinusundan. And ang bait nga ng Diyos, binigyan tayo ng Bible to guide us.
Okay.
Ngayon, if you don't believe that, wala namang problema.
Oo, kanya-kanya po tayo. Pero ano, again, nag-share po si Pastor ng kanyang ano, base po dun sa Bible, no, as he knows it.
Oo.
Pastor, ano po ang kwento sa Biblia, since we've been talking about the Bible, no? Ano kwento sa Biblia ang nagbibigay ng aral tungkol po sa pamilya?
Ang daming ano, eh, daming factors na ano, oo.
Or first that comes to mind po.
Oh, pero ang Diyos nagbigay siya ng specific instructions sa mga pamilya. For example, sa Ephesians 'no, chapter 5, nagbigay siya ng instruction doon for the wives, nagbigay siya ng instruction doon for the men, nagbigay siya ng instruction doon sa ano, sa mga children. Nagbigay rin siya ng instruction sa mga fathers in relation to their children. Makikita niyo yan sa Ephesians chapter 5 from 22 down to chapter 6, no? So makikita niyo talaga doon, binibigyan niya ng instruction. Now, ang ganda roon, when you look at the instruction, talaga ang basic doon is to focus and to make Jesus Christ central in your family.
Kasi kung hindi si Jesus yung ating pagsasubmitan, obviously lahat tayo mayayabang eh. The lalaki, hindi nagpapatalo, minsan yung babae hindi nagpapatalo. Kaya sabi nga ng Bible eh, what causes fight and quarrels among you? Don't they come from your desires that battle within you and you want something but don't get it? So sa madaling salita, meron tayong mga selfish agenda na we will push through that agenda to the point na nagka-clash na, di ba? Nagka-clash na yung agenda.
Sinasabi po ba ninyo, Pastor, kasi kanina sinabi po ninyo, no, ang babae hindi nagpapatalo. Laging dapat nagpapatalo ang babae. Tama po ba, Pastor?
Hindi naman, hindi ka kailangan, ang idea kasi ganito, you need to listen to both of, parang you need to learn to listen to one another. For example, yung babae, naalala ko to ha, nangyari to kay ano eh, ito yung sa guidepost, sabi niya gano'n, sabi niya, "Dad," sabi ng babae, "I think I have a good idea. Why don't we write a devotional book?" Ang title niya, Guidepost. And sabi niya ganoon, and sabi niya, then let's do a devotional, no? Yung mga stories, ganyan. Tapos sabi ng lalaki, "Oh, that's not a good idea." Eh, itong babae ang galing kasi she trust the Lord, she prayed. Sabi niya, "Lord, you just guide my husband in his decision." O, di ganon, ano? Kasi, tas, after a while, sinabi niya ulit, "Dad, what do you think if we will write a devotional book like guidepost to help people?" Tapos sabi nung asawa, sabi niya, "I don't think that's not a good idea." Then after a while, nagulat tong babae, sabi ng lalaki, "You know what? I had an inspiration." Sabi niya, What is that?" Sabi niya ganun. Sabi niya, "Let's write a devotional book like guidepost." <laughs> Kung naalala mo, it was the woman who was always suggesting about it, di ba? Pero ang kasi hindi niya na pinagmalaki na, "Yan na yung sinasabi ko sa iyo eh.
Oo.
Hindi mo ako pinakinggan eh."
Yon, okay.
Walang ganon. Parang sa kanya, that's, oo, walang ganon.
Walang I told you so. Walang ganon.
"Oh, that's a very good idea." Parang he was lifting up, she was lifting up and encouraging her husband para ma-build up din yung leadership ng husband.
<chuckles>
So, hindi natin alam kung ano ang psychological <laughs> effect doon. Pero somehow, ang issue, as long as the vision is accomplished, wala nang issue kung sino yung may idea, sino yung may credit, ha?
Yon.
Kahit sa ano man.
Oo.
So, that brings yung talagang yung magandang harmony sa family. Kaya, minsan, yung mga babae, for example, sa amin din naman, minsan, asawa ko, galing eh. Galing siya mag-analyze ng mga bagay-bagay. So, in my case, I need to listen. Hindi ko naman sasabihin, "Hindi, ako leader dito. I cannot accept your explanation." Walang ganon. Kasi there must be, oo.
Hindi magandang leader kung ganon. Oo.
Any leadership naman meron din. Kaya you need to be listener, you need to be humble enough, yes, to admit, oo, na tingnan natin mga suggestions, but it's good na merong magga-guide na who will take the responsibility, di ba?
Open to suggestions. Oo. Oo.
Yun, mm.
Mga kapatid, kausap po natin, no, si Pastor Bong Saquing Jr., motivational speaker po siya mula sa Christ Commission Fellowship, CCF. So, Pastor, anong pinag-uusapan natin yung basics, no, dun sa base dun sa Biblia. But over the years, Father, no, Father tuloy, Pastor, since 2024 na po ngayon, how can you say na nagbago ang family structure dito sa Pilipinas over the years?
Mm. Na No, actually yung ano, yung structure dapat hindi nagbago, 'di ba? Kaya lang, throughout the years yung practice, very strong ang matriarchal o motherhood sa Pilipinas. Very strong 'yan. Kaya yung ano, yung mga lalaki naman sobrang passive, marami ha, hindi ko nilalahat, marami.
Oh, hindi nila lahat mga kapatid.
Oo.
Oo. Pero masasabi niyo ba pa, Pastor, na mas nagiging successful ang mga taong maayos ang relasyon po sa kanilang mga pamilya?
Kaya marami, oo. Ikaw masasabi mo as you observe, hindi gano'n, eh, tama? Kaya nga pansinin mo, okey, hindi ayoko mag-comment about the divorce law or whatever. Bakit umabot tayo sa ganyan? Kasi nga alam natin that there is something wrong with the family setup, na talagang we need this law in a sense na sinasabi ng mga mambabatas natin kasi nga marami ang nagtitiisan na lang sa loob at kawawa naman wala silang proteksyon. So sa madaling salita, may nangyayari sa mga pamilya natin that needs a law to fix it hopefully, di ba? Para kumbaga yung lesser, ano kumbaga mabawasan man yung ano, yung evil effect. So yun ang, kaya dun pa lang maintindihan na natin na maraming pamilya ang nasira. Kaya nga nawala din ang leadership ng mga lalaki kasi marami sa mga lalaki din, di ko ulit nilalahat, marami sa mga lalaki na nawala yung moral authority.
Pastor,
Nahina ang heart nila, they were ano, they began to ano 'no, to cheat and again, to do things na hindi mabuti. Kaya tuloy nagkakaroon ng tapang din yung mga kababaihan. 'Di ba?
Oo.
Mm.
Pastor, kailangan ko lang i-highlight yung evil effect. Tama po ba yung sinabi niyo? Ano po itong evil effect para po mas maintindihan po ng mga nakikinig sa atin?
Like kunyari, for example 'no, again, in ano, kumbaga sabi ng Bible, sa Bible kasi ganito 'no, there was a time yung mga lalaki, they just leave their wives 'no, they just leave their wives, iniiwan na lang sila. So yung wives, they cannot go back to their parents, hindi na sila makabalik sa magulang nila, kawawa naman, ganyan. And hindi rin sila pwedeng mag-asawa ulit kasi nga wala silang ano, parang may asawa pa rin sila, eh, iniwan lang sila at yung mga lalaki nag-asawa ng iba. Sabi ng Panginoon Diyos, because of the hardening of your heart, Inig-issue siya ng certificate of divorce. Pinasabi niya kay Moses to have a certificate of divorce para sa ganun, yung mga babae nabigyan ng karapatan din to remarry o whatever, o kaya naman mabigyan sila ng clearance na they were left alone, di ba? So they can go back to their parents, ganun. May setup sila sa ganun eh. So, minsan yung law binibigay para lang maibsan yung painful effect ng tawag dito, ng pagkakamali ng tao o katigasan ng loob ng tao. Kasi sa isip ng Diyos, dapat what God has put together, no man can put asunder. Eh sa tigas ng ulo ng tao, minsan nagbibigay din ang Diyos ng instruction para mabawasan yung sakit nung kamalian ng mga pagpili natin, di ba?
O yan, na-mention na po ni Pastor yung mga kamalian. Pastor, dito sa ating Facebook page, meron na ngang na-mention po ng mga kamalian.
Oo.
Unfaithfulness daw ng mga spouse, inheritance, yan ang mga pinag-aawayan po.
Mm.
Siyempre, hindi naman po natin maiiwasan, no, yung mga hindi pagkakaunawaan.
Yes.
Paano po dapat ang mga ito i-address? Paano po natin i-reconcile ang mga differences?
<chuckles> Yun ang mga maraming dapat natin ayusin, 'no? Unang-una, gusto mo na bang i-discuss natin talaga 'to?
Go lang, Pastor!
<laughs> Una, oo.
<laughs>
If we are to resolve yung issue, una, ayusin natin muna yung relasyon natin sa Diyos. Kasi ang problema natin, we try to consider ourselves as gods eh. Eh, parang ganito, no? Kung susunod tayo sa Diyos, teka muna, Lord, ano yung paraan mo? Oh, dapat ma-reconcile muna tayo sa Panginoon. Kasi kung hindi tayo ayos sa Diyos, ang hirap makipag-ayos. Kunyari, sabi sa Ephesians 2:16, no, sa Living Bible, as parts of the same body, our anger against each other has disappeared, for both of us have been reconciled to God. And so the feud has ended at the cross. Kung naiisip natin na si Jesus Christ namatay sa cross para ma-reconcile tayo sa kanyang Ama, ngayon, napatawad tayo. Para ano mang karapatan natin hindi tayo willing to be reconciled with others, di ba? Eh, ang reality, sobrang yabang natin, hindi ako papayag na ginanyan lang ako, di ba? Nasaktan ako, sasaktan ko din siya.
My pride.
So once we are reconciled with God, biglang naiisip natin, teka muna, isang katawan na lang kami, ba't pa kami mag-aaway? Alangan naman magsuntukan yung kanan at kaliwang kamay, di ba? Huwag na. Isa lang kami, magtulungan kami kasi sa Lord kami lahat eh. So dapat wala nang pag-aaway among us. So sa utak pa lang natin, naka-mindset na tayo, let's resolve our issue.
Oo, so walang...
Kasi we are reconciled first to God, di ba?
So tama po ba, Pastor, pagkaintindi ko, dapat walang pride at dapat walang ano, dapat yung Ang goal talaga is magkaayos at hindi yung ako yung tama, ikaw yung mali.
Yes, oo.
Hindi dapat ganoon kasi pride na nga yun.
Mali, oo. Pero oo, mangyayari lang 'yan 'pag naintindihan mo nung nakipag-ayos ka rin sa Diyos. Kasi sa totoo lang mas maano tayo minsan mas mataas ang ating standard, eh. Minsan dali nating magkondena ng ibang tao na nakakalimutan nating makasalanan din tayo, na kailangan din tayong makipag-ayos sa Diyos, 'di ba? And binayaran nga ng Diyos, isipin mo tayo rin may kasalanan, si God pa yung nagbayad ng kasalanan natin. Parang kung iniisip natin yon, so tayo rin kung nakipag-ayos na tayo sa Diyos, dapat maging refleksyon din tayo ng pagmamahal ng Diyos sa ibang tao na kahit sila yung mali, nakikipag-ayos pa rin tayo. Kaya sabi nga ni Paul, ako na nga yung sinaktan, ako pa yung nakikipagkasundo, eh, di ba? Yung parang ikaw pa ang magka-take ng initiative na ayusin. Kasi nga, alam mo na pinatawad ka lang din ng Diyos.
Oo.
Yan, parang yun.
Actually, maganda yung sinabi ni Pastor na dapat mag-take ng initiative para ayusin. Hindi yung mindset na, again, yung pride, hindi ganon. And more than that, hindi dapat din yung revenge. Diba? Ginawa mo to sa akin, kinaliwa mo ako, tingnan mo, mas magaling ako.
Mm.
Gagawin ko rin yun sa'yo.
<chuckles>
Tingnan natin kung sinong mas nakakasakit. Dapat walang ganon, di ba?
Yes.
Otherwise, talagang ending, watak-watak kayong dalawa at buong pamilya.
Oo. Tama. Kaya nga sabi ng Ephesians, eh, sabi ni Paul, "Make every effort to keep the unity of the Spirit through the bond of peace." Talagang gagawan mo ng paraan, intentional yon. Hindi yan parang, "Ah, bahala na, time will heal or time will reconcile us." Hindi gano'n. Make every effort. Ibig sabihin, gawin mo talaga lahat ng magagawa mo to reconcile. Pero again, mangyayari lang yan if you will submit yourself to God. Mm.
Oo. So again, God in the center po mga kapatid. Bago gumalaw, bago magdesisyon, dasal po muna tayo ng guidance at divine intervention.
Yun.
Pastor, itong pagka-stable ng mga pamilya, no? Kapag pagkatatag ng mga pamilya, meron bang mga cultural or societal expectations na nakaka-affect dito sa pagiging stable or pagiging matatag ng isang pamilya?
Mm. Yes. Actually, lahat tayo may mga biases tayo sa buhay, di ba? We were raised up with in different ways. For example, kunyari merong Ilocano, merong Cebuano, magkakaiba yung pananaw nila.
Right.
Kaya nga dapat ang maging sentro si Jesus kasi regardless of our cultural differences, hindi na yun ang magdidikta sa atin, sa ating relationship, kundi si God na nagpatawad sa atin, na binigyan tayo ng bagong buhay. So yun. Kaya pag may conflict, di ba, katulad ng sinabi mo kanina, nakipag-ayos ka sa Diyos, then you bring your issue to God. Kasi sabi ng Lord, oh, you quarrel and fight, You do not have because you do not ask God, di ba? Kasi sa totoo lang, kaya tayo nag-aaway-away, minsan hinahangad natin from people yung magbibigay sa atin ng kaligayahan na kailanman hindi nila kayang i-provide. Kasi bakit? Dahil tao sila eh. They are also longing for something else. They are also longing for the same happiness that we are looking for.
Mhm.
Kaya, kung hindi tayo puno sa Diyos, hindi tayo nag-e-enjoy sa Diyos, sigurado, hahanapin natin yung enjoyment somewhere else at hindi tayo masasapatan. Pero kung nakita natin yung joy natin sa Diyos at God is overflowing because He's infinite, di ba? Wala siyang hanggan eh.
Correct.
Naku, nag-overflow yun, ipapasa mo yung kaligayahan na yun sa iba. Kaya nga, sa simula pa lang, sa pag-aasawa pa lang, doon pa lang, dapat maliwanag na sa isip mo eh. Hindi ka nag-aasawa para mapagtakpan yung lungkot mo. Kasi kung malungkot ka na, tapos nag-asawa ka rin ng malungkot, pagsamahin mo, lungkot at lungkot, di ang lungkot-lungkot, di ba?
Mm. <laughs>
O, pero kung masaya ka na, tapos ibabahagi mo yung saya sa asawa mo, di ang saya-saya ng buhay ninyong dalawa.
<laughs>
Kaya maraming ganon. Doon pa lang sa simula, malabo na. Kaya pagdating sa bahay, away ng away kasi we are expecting something from them eh. Kaya nga sabi nila, ang nakakasira, di ba, yung nagkakaroon ng conflict, yung unmet expectations.
Oo.
Eh, oo, yun.
So Pastor, since sinasabi po ninyo na yung iba pumapasok tapos gusto lang nila ma-fill, no, yung emptiness o yung sadness sa kanila. So ang dapat po ba na mindset natin pagka pumasok po sa kasal, pag nagpakasal po, ay giving, hindi yung receiving?
Yes, oo, kasi yun ang idea ng love eh, di ba?
Mm.
For God so loved the world that He gave His only Son. Sabi niya, husbands, love your wives just as Christ loved the church, that He gave Himself up for her. Kasi ang idea ng pagmamahal is give, give, give. Eh, imposible mong gawin niya kung hindi ka puno ng Diyos. <laughs> Di ba?
Mm.
Kaya, ulit lagi, sentro lagi si Jesus. Hanggat hindi mo naintindihan yung pagmamahal ng Diyos, you cannot give something that you do not have. Di ba? Kaya dapat puno ka dun eh, na you are satisfied with the love of Jesus. Dahil sobrang alam mong mahal ka ng Diyos, you are willing to also share the same love that you're experiencing to others. Kaya give, give, give. Yung take, ano yun eh, ano lang yun, bonus lang yun. Bonus lang.
<laughs> Oo.
<laughs> Pero ang talagang idea ng love is always giving. Kaya nga walang expectation. Kung walang expectation, walang unmet expectation. Walang pagtatalunan. Di ba?
Ayun, oo. Magandang reminder po yan mula kay Pastor Bong Saquing Jr., no?